Okay, may hapon sa ating lahat, no? Magandang hapon. Nandito po tayo sa ating uh, maliit na gulayan, no? Alagbati po ang ating itinanim dito. Uh, una sa lahat po, maraming salamat sa lahat ng ating mga subscribers, mga viewers natin sa ating programang Jun AgrikaalamanTV. Ngayon po ang ating activity sa hapong ito ay mag-aabuno po tayo sa ating one week na ay ano, yung alagbati o alugbati. Sa ganitong edad, mga kaagri at mga kaibigan, mayroon po tayong hinihandang uh, sampung litro na tubig at saka mayroon po tayong uh, Nitrabor, Yara Nitrabor. Ito po yung Yara Nitrabor, no, na more on nitrogen. Uh, atin pong imimix po ang isang lata, no, isang lata na Nitrabor sa sa sampung litrong tubig, no, mga kaagri, mga kaibigan. Uh, mayroon tayong i-mix dito. Ayan. Diba? Uh, ang napaka tagal mapuno. Ayan, no? Ayan na. Ihahalo na natin. Ayan. Tapos siguraduhin natin na malulusaw. No? Malulusaw siya bago natin i-dilig sa atin pong uh, tanim na alugbati, mga kaagri. Ayan, oh. Ayan. No? Ito po ay nasa eighty kapuno hanggang doon dito. No, ito po ay first time natin nagtanim tayo ng alugbati kasi plano natin kapag mag-click ito ay mag farming po tayo ng alugbati kasi alam nyo mga kaagri ay napakamahal sa alugbati dito sa amin sa Davao, no, sa Dinagsaan. Dinagsaan po yung aming lugar, no. Ay nasa eighty pesos per kilo, ano. Imagine natin, imagine natin na eighty pesos per kilo, no? Madali lang tayong maka-harvest nito kasi alam nyo nasa three weeks to four weeks o one month ay pwede na tayong makapag uh, harvest dito. Yung kasi ito pong leafy food, leafy foods, ito pong leafy vegetables ay yung tinatawag na leafy, leafy vegetable kasi dahon yung hinaharvest natin, no, hindi bunga, hindi gaya ng sitaw, hindi gaya ng ampalaya na bunga ang ating hinaharvest, no? Ayan ang mga ka-agri, nahalo na natin. Ayan. Uh, magsisimula na tayong mag-abono. Hmm. Ito. Ayan. Huwag muna nating i, ita, ay, itapat lang po natin sa puno. Huwag nating basain yung puno ng mga ka-agri. Ayan na. No? Yung dahon, no, iwasan natin na matamaan yung dahon kasi alam nyo ay nakasusunog ito kapag natamaan yung dahon. No? Yan na. Dapat maingat, hindi gaya ng mga malalaki na kasi okay na yan yung ano niya, yung, yung mismong puno niya ay kayang-kaya niyang labanan yung abono, no? Ayan. Ayan, ka-agri. Ayan. Okay. Yan. No. Salamat pala sa lahat ng mga subscriber natin. Sa mga bago pa po sa aming YouTube channel, ay inaanyayahan po namin kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel, na suportahan po ang aming programa para mas lalo pa kaming maraming matutulungan, ma-share namin yung mga activity natin tungkol po sa farming, no, mga ka-agri. Uh, sino po yung gustong mag